Ayun. Ay, sa akin.
Oh, grabe, grabe! Oh, panalo! Maglalambat tayo ng ano, kukumpulan, mga master. Kung nasaan po yung mga baluarte ng mga tilapia, master. Napakarami talaga. Mga tunghayan nyo. Tara, let's go. Sana makarami tayo. Dito pala, mga master, eh. Ihanda na natin yung ating ano, lambat. Tabukol po ang tawag sa amin to, mga master. Tabukol. Ganyan, mga master. Dapat ito. Yan. Pantay lagi lang. Huwag yung hayaan na may ganyan. May ganyan na parang laylay ba. Pag hinawakan nyo to, pag inangat nyo kunwari, pantay yung tingga. Ayan, tara, let's go. Let's go, master.
Ayun. Ay, sa akin. Dami. Wow. Wow. Bumula. Bumula. Bumula sila. Ayun.
Kaya mo, master?
Wow. Dami.
May mano. Ay, malaki, oh.
Grabe. Kahit mo dito. Sa dulo.
Binaba ko yung tingga, master. Ha? Yung tingga ito. Binaba ko para di makalabas eh.
Oo, tama lang pala yung ginawa mo, sir.
Oh, dami. Dami. Uy, jackpot.
Ang dami.
Dami. Wow.
Grabe.
Dami to.
Puno yan. Puno yan. Ayan, oh, grabe.
Dami.
Oh. Oh, dapat. Bato.
Wow!
Grabe, wow!
Woo!
Ang dami!
Wow! Grabe, ang dami!
Oh! Ang dami, master!
Woo!
Mga idol, dami, dami!
Wow! Panalo!
Ah!
Wow! Woo! Jackpot! Wow! Woo! Woo! Ang dami! Woo! Di ba hila, Master?
Ah!
Yan! Oh, grabe! Sa kabuntok na isda! Paano marami mo? Ah! Woo! Grabe, ang dami! Wow! Grabe, mga master, dami!
Grabe, no? Punong-puno, master.
Puno!
Ano?
Ah! Grabe! Puno! Woo!
Swerte mo, master, ha? Swerte. Hindi na talaga napakarami tayo ng huli, mga master.
So,
Isang sako pa, master.
wow!
Rin ako, rin ako. Ah, oh.
Grabe!
Ay, ang lapad yung isa, master. Ay, dalawa pala, tatlo. Oh.
Grabe!
Sabi naman niya, master.
Hindi ko na alam, master, kung paano ko iangat to. Hindi ko maangat to.
Eh, yung lagayan natin, may sako dyan.
Tara, tara, iangat ah. Iangat natin.
Tara, tara.
Iangat ko lang kung kaya ko iangat.
Yangat mo, yangat mo. Yan mo, kaya mo.
Maramdaman ko kung ito. Kung ilang kilo. Ay, di kaya, master.
Ay, hindi kaya. Nasa ilang kilo yan?
Hindi kaya.
Ilang kilo yan, master?
Bigat.
50, 30, 40.
Sa ano? 50, 60, master.
50, 60. Grabe.
Ang bigat talaga. Kaya.
Nakakabuhat.
Wow. Oh, ang dami. Wow. Paano ba to?
Lemon mo na yan.
Problema ko ito, mga master.
Ginusto mo yan eh.
Hindi natin magamit yung mga teknik niya. Maganda na marami. Pero try pa natin. Yan o, nakikita ko na eh. Oh. Oh. Diba? Grabe dami, master. Oh, lalapad oh.
Dapat grabe. Panalo yan.
Grabe. Oh.
Lapad oh.
Lalapad. Uy, may butas na, master.
Nabinyagan na.
May binyagan na. Ay, wala pala.
Grabe naman ang dami.
Dami.
Panalo.
Ay, nag-harvest eh.
Harvest na harvest, master.
Ayan, kaya ko na iangat yan. Hindi ko kasi maangat, ano kaya lang, hindi ko maangat. Kaya lang, dami.
Amazing. Ah! Dami. Dami na. Oh, panalo. Ayun yung sako natin, master, sa taas.
Ha?
Kunin ko lang muna. Ah, swerte. Diba na tayo. Ah, pwede na tayo umuwi.
Pwede na. Ang hagis lang mga idol.
Oo. Okay na yan. Grabe. Yan, tara na. Pwede na tayo umuwi dyan, master. Ang dami, no?
Dami nga.